Ang nilalaman ng ating video.
Let's lock it. Alright, so there's someone in here right now. Let's go. Remember how to get out, right? Yeah.
Рядом со мной? Ты готов со мной поговорить?
All right, go, go, go. Front, go. The door's locked. The door's locked. What do we do? What do we do, dude? We gotta make it. We gotta make it run. Oh my God. All right, go, go. Oh my God!
Mula sa mapangahas na kaluluwa sa abandonadong bahay, multo ng babae na nasagasaan ng isang delivery truck, si kamatayan na nakitang nakasakay sa ibabaw ng truck bago pa man ito na aksidente, hanggang sa mga multo sa cabin, naririto ang 8 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Si Tom Morozov, isang Russian ghost hunter, ay susubukang kausapin ang isang kaluluwa ng namayapang tao, na sinasabing napatay sa loob ng abandonadong bahay na ito. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
Рядом со мной? Ты готов со мной поговорить? На этом стуле?
Makikita sa table ang nakaguhit na pentagram na dapat ay kulay pula. Ayon sa mga viewers, maaaring kagagawa nito ng poltergeist, o di kaya ay kagagawa nito ng isang demonyo. Ang viral at trending namang video na ito na nagmula sa Reddit, na kung saan, ang delivery truck na may automatic recording system sa harap ng driver at ang isa naman ay nakaharap sa kalsada na dadaanan nito, ay bigla na lamang may makukuhanan ang kanilang camera. Habang binabagtas nila ang isang highway, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera na kanilang ikinagulat at ikinatakot. Makikita sa video ang pagtawid sa kanilang daraanang kalsada ang isang matandang babae na nakakulay puti ng kasuotan.
Makikita rin ng malinaw na may tumatawid ng babae mula sa kalsada. Makikita rin sa isa pang kuha ng kamera ang reaksyon ng dalawang sakay ng nasabing delivery truck. Dahil dito ang driver ng truck ay agad nagpreno upang huminto at maiwasan ang papatawid na matandang babae. Subalit nang kanila itong tingnan ay wala namang tao na nahagip ang kanilang sasakyan. Dahil dito ay agad silang tumawag ng pulis upang mag-imbestiga at mahanap ang nabangga nilang matandang babae. Subalit wala namang nakita ang mga pulis ng anumang bakas ng aksidente sa nasabing highway. Subalit ang nakakakilabot dito, ayon sa research na isinagawa ng otoridad, ang nasabing babae na nakita sa highway ay namatay na pala noon pang 2013 na kung saan, habang naglalakad dito sa eksaktong lugar ding ito, ay nasagasaan ng dalawang beses ng dalawang magkaibang sasakyan sa gitna ng highway na ito, na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Matapos itong i-post ay agad itong nag-viral. Maraming mga viewers ang naniniwala na isa nga itong multo ng namatay sa nasabing highway. Na ayon naman din sa iba, ay na-experience din nila ang ganitong sitwasyon habang sila ay nagdra-drive ng 10 oras ng gabi. Ang simbahan, na kahit pa man sinasabing bahay dalanginan at dasalan, ay sinasabi din na pinamamahayan at pinamumugaran ng mga espiritu o kaluluwang ligaw. Kaya naman ang dalawang magkaibigang ito, ay hindi nagdalawang isip na pasukin ang isang matandang simbahan, upang magbaka sakali na may makukuhanan silang nakakatakot o kababalaghan sa loob nito. Sa kanilang pagtuntong pa lamang mula sa labas ng pintuan ng simbahang ito, ay may misteryo at kababalaghan na ang magaganap ang kanilang mararanasan. Panoorin ninyo kung ano ang kanilang masasaksihan habang nasa loob ng lumang simbahan na ito. Pagmasdan ninyong mabuti.
You think, is it unlocked?
I don't know if it's unlocked or not.
There's a door open back there.
Oh my god. It's like freezing in here, like a cold spot or something. Alright, we're gonna go in this room right here. Are you scared? Oh no. Oh my god. Turn off that light. Turn off the light. Alright, listen, listen. Oh shit, that's a fucking piano. Is that piano? Hold on. Should we go out there? Is that door open? Is that door open?
We gotta try to make it to the front door.
Alright, just run, just run, just run, just run.
Just front door, front door, front door, front door. All right, go, go, go out the front, go out the front. The door's locked. The door's locked. What do we do? What do we do, dude? We gotta make it. We gotta make it run. Oh my god. All right, go, go. Oh my god! The music stopped playing. The music, go, go.
Oh my god. Oh.
Makikita sa video na matapos nilang marinig ang pagtugtog ng piano sa loob ng simbahan, ay laking gulat at takot ng mga ito. Dahil dito, ay agad silang tumakbo papalabas. Makikita rin sa video ang isang nakakatakot at nakakakilabot na nakaitim na nilalang na nakaupo at siyang nagpapatugtog sa nasabing piano. Ang video namang ito na nagtrending at may milyong views na sa TikTok, na kung saan, ang babaeng Muslim na ito, habang nagdadasal sa loob ng bahay dalanginan, ay bigla na lamang may kababalaghang mangyayari sa kanya, na animoy dinedestruct ito sa kanyang isinasagawang taimtim na pagdarasal. Panoorin ninyo ang ilan sa eksena ng nakakatakot na video clips na ito.
Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. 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 Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang YouTuber na si Josh, kasama ang kanyang mga kaibigan, habang nag-e-explore sa loob ng isang abandonadong hotel, ay bigla na lamang makakarinig ang mga ito ng nakakakilabot na panaghoy o sigaw sa loob nito na naging dahilan upang magmadali silang tumakbo ng napakatulan papalabas.
Let's get out of here. Get out. Let's get out. Shh. Let's walk it. Alright, so there's someone in here right now. Let's go. You know how to get out, right? Yeah. So we have people here right now. It could be homeless, could not be, but they're screaming, so we're getting out of here. And I have it on camera too.
Ang viral namang video na ito, na kung saan, habang binabagtas ng isang malaking truck na ito ang highway na ito, ay bigla na lamang may nahagip ang monitoring camera ng nasabing highway, ng isang kakaibang nilalang na nakatayo mula sa tuktok ng nasabing truck. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na bago pa man dumaan ang malaking truck, ay may nauna nang dumaan dito na animoy puting ulap, na papunta sa lugar kung saan maaaksidente ang nasabing truck. Makikita sa video na may mahabang kulay itim na kasuotan ang nasabing nilalang. Sinasabi din na matapos lumagpas ang nasabing truck sa kinaroroonan ng monitoring camera sa highway na ito, ay naaksidente ang nasabing truck na ito na naging sanhi ng kamatayan ng mga sakay at nabangga nito. Ayon sa mga viewers, walang duda na ang nakakulay itim na nilalang na nakita sa camera na nakatayo sa ibabaw ng truck, ay walang iba kung hindi si kamatayan. Sinasabi rin na maaaring susunduin na nito ang mga kaluluwa ng naging biktima ng aksidenteng ito. Ang kuha naman ng CCTV camera na ito na nagtrending sa TikTok, ay nagmula at kuha naman sa isang marketplace sa Mandaluyong. Pinaniniwalaan na ang pag-andar ng nasabing laruang sasakyan ay kagagawan ng isang multo. Panoorin ninyong mabuti.
Si Ricky na isang ghost hunter, ay nagpasyang pasukin naman ang isang abandonadong cabin mula sa pinakaloob ng madilim na kagubatang ito. Sa pagpasok pa lamang niya ng nasabing haunted place na ito, ay agad na siyang nakaramdam ng kakaiba sa loob nito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
¿Cómo te llamas? Uy, yo espero que se haya grabado eso. Oh. Oh. Oh, no mames.
Matapos ang nakakatakot na pangyayaring ito kay Ricky, ay agad niyang ginalugad ang bawat sulok ng cabin na ito subalit wala naman siyang nakita. Naniniwala si Ricky na isa itong paranormal na pangyayari. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.